Tara, sama kayo sa lakad ko. Medyo tinanghali na nga tayo ngayon kasi nagpalipas pa tayo ng ulan. Ayan. Tingnan niyo yung daan. Basa-basa pa nga. Kasi ay katatapos-tapos lang ng ulan dito. Actually, medyo umaambon-ambon pa nga pero sabi ko sige gora. Meron naman tayong cup. E di pag inabutan ng ulan, sisilong muna sa puno. Sa ilalim ng puno. Ayan. Ang lamig ng umaga. Tingnan mo yung puno. Ang ganda. Ang galing. May mga trail, trail. Ito, oh. May mga baging-baging. Ang cute. Ano bang tawag sa ganitong halaman? May mga strings. Ayan. So far, nakaka 10 minutes pa lang yata tayo. Masarap lang maglakad kasi nga hindi mainit. Ay naku, nandiyan na naman ang ulan. So eto, imbes na pa dito ako sa likod, babalik ako dito kasi bibili ako ng eggs doon. So instead na isang street pa sanang iikutin ko, bumalik na lang ako kasi baka lumakas yung ulan. May parating na sasakyan. Ito, nakabili na nga tayo ng itlog. So eto na nga, pagkabili natin ng eggs. Nag-side trip muna ako dito sa clubhouse. Bibisitahin ko lang tong swimming pool. At nakakatuwa kasi meron na siya ngayong bubong. May net na, o diba? Hindi na masyadong masusunog ang skin pag nag-swimming-swimming tayo dito. Yay! So, mamaya, babalik ako dito para mag-laps ng konti. Ayan. Malamig ngayon ng tubig. Masarap mag-swim. Ito yung inaabangan ko lagi dito, <laughs> yung puno ng mangga. Kasi pag nagbubunga yan, ang dami-dami-daming bunga. Ayan, namimigay lang sila coach dito. So, ito po yung aming clubhouse. Ayan. Welcome naman po dito yung guests. Yung kumbaga yung mga non-HOA.
Yun nga lang may ano po, may tawag dito guest fee. Very minimal lang naman. Parang 80 o 100 pesos. Ayan. Malinis ang tubig. Ang sabi nung guard ay bagong linis daw to. Ayan. Sarap mag-swim. Later, babalik tayo dito. O siya. Meanwhile, uuwi ko muna tong aking biniling itlog. At dadaanan ko nga pala yung bakery. Bibili naman tayo ng tinapay. Ayan ha. Pasyal-pasyal muna tayo dito sa loob ng village. Pag-uwi ng bahay, coffee-coffee naman. At konting check sa mga halaman. Yan ang buhay natin. Happy weekend nga po pala sa kanilang lahat. Thank you, sir. Balik na lang po. Thank you. Tingnan mo nga pala tong parking area na to. Kahit dito ka lang magpabalik-balik ng takbo, oh. <laughs> Dito ka mag-routine. Workout. Diba? Ang haba rin eh. Oh. Karamihan po nagpa-park dito yung mga naglalaro ng tennis. Diyan po, sa loob ng clubhouse. Inside the village ay meron din pong Montessori school. Ito na po tayo sa bakery. Ewan lang kung may mabibili pa tayong pandesal kasi tanghali na. May pandesal pa po?
Meron pa, te.
Yay! Ha? Ito yung binili ko, putok. Yan. Kasi gusto to ng mga alaga eh. Nagawang merienda or treats, ganyan. Ayan, pauwi na rin tayo. Salamat at pinagbigyan tayo ng langit at hindi umulan. Ayan. Yung property na yun na White House. Sa likod po niyan yung aming lugar. Yan, dyan yung bahay namin sa likod. Pero sa kabilang street lang tayo dadaan. Ay, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ito natatapos ang ating morning walk. Muli ito po ang The Late Bloomer. Happy planting! Happy planting ba? Good morning, everyone! Bye-bye!